Yo! Yo, what's up mga ka-MM? Yo, yo, yo! Yo! Shout out kay Kuya Eric Villacruz. Ayan.
My God! Wow!
Abang-abang nga kayo dyan. At first lap derby ng WPFC. Ayan, pauwian po ngayon, araw ng linggo. Ayun. Good luck po sa mga ibon natin, mga kaibigan.
What?
May makaibon nyo pala. Wala na kaming ibon, no? Yan, naglilimlim na yung mga alaga natin, no? Sana makakuha na tayo ng lahi dito kay 40Ks. Yo. Yo, mga ka-MM. Yan. Papasyal tayo mamaya sa ano, kay Kuya Eric Villacruz, no? Makikiabang tayo doon. Yan, mega mega shoutout po kay Idol Jimmy Tan. Kay Kuya Eric Villacruz, kay Paring
Paano masabi?
Noli Maglinte at kay Paring Jason Tahimik. Kay Jonathan, ayan. Saitan. Tropa pits natin dyan, taga Biga. At siyempre kay Giancarlo, mega mega shoutout sa mabait nating coordinator dyan sa WPFC, Giancarlo at si Jerome Abordo, mega mega shoutout din. Double coordinator ng BBC. Siyempre naman, isa shoutout din po natin si Chief Argil. Yan. Mega mega shoutout po kay Chief Argil. At siyempre kay Pops. Yan, napakabait na mga kaibigan yan, mga KMM. Yo! At siyempre sa solid nating supporters, lalo na si Christopher Sariñas, sa Christopher Cabili, mega mega shoutout po. Ingat ka dyan sa barko, Boss Christopher Cabili. Ayan. Kay Jeffrey Ocol, mega mega shoutout. At kay Jeffrey Angeles, shoutout po sa inyong lahat. Idol Jimmy Tan, yo yo yo! Mega mega shoutout sa inyong lahat. Ayan. Yan mga ka-MM. Tapos na tayo magpain sa ating mga alagang ibon. Ngayon ay chichik na lang natin sila. Eh, naglilimlim naman sila mga ka-MM. Oh. Ayan oh. Kita nyo ba yan? Yan yung 40K natin. Yan. Dito pa yung ibang mga warriors natin, oh. Yan mga ka-MM. At maraming maraming salamat pala sa mga solid supporters natin, no. Ngayon lang ulit tayo gumawa ng content. Sana mapanood ng mga tropa natin at solid natin mga supporters. Yun. <clears throat> Titingin-tingin tayo dito mga ka-MM sa labas, gawa ng naulan pa naman, no.
Butas na naman yung bangko ng sandalan ko. Yun, may dalawang ibon tayo doon sa taas, oh. Yung isa wala pa. Nagpakawala tayo yung isa, sumama doon sa, ewan ko ano yung ibon yun, no? Mamaya-maya pa uwi yun. Sana makaabot tayo dahil sa south natin ay nagfeedering tayo ng ating mga YB, ating YB sa CFL. No, nagfeedering tayo tsaka sa CSW. Ah, sa WPFC pala. Sorry, sorry mga kanina. Ayan, silip-silip tayo. Shoutout kay pare Noli Maglinti. Yan, mega mega shoutout po. Ayun, mga ibon natin, mga warriors natin, mga kaimem mo. Nagliguan doon sa viewing. Viewing natin, maliit lang. Yan, tsaka sa taga boundary, mega mega shoutout. Yan mga kaimen, mga dito na lang ating videos. Bye-bye!